Doon, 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 doon. Tara na sa bundok. Uh, <laughs> Ay, ila ko, ila ko lang. Ang mga kami nakamote at bumili lang ako ng chinko lang ang kilo. <laughs> Ay, ila <yun. laughs> <Let's> ko. Take... <laughs> Shit, ang init! Oh my God. kung bilhin bigas, mahuteng-kamuteng kaho, eh. Balon yan? Hindi yan balon. Balon yan? Balon? Oo. Oh. May tubig. Pero At pala nagdala ako nung ano, payong. Ay, pakasakit sa balat. At natatala akong payong. Baka-baka eh. naman, eh. Ah. <sighs> Ay, meron nga pala akong hood. Teka lang. Dapat pala yung pang bag na pang ano, pang bundok ko nila ko. Pero sa bundok na lang yun kin. Oo, oh, ilang bundok lang. Ito nga rin yun. Ini ilang, ilang bundok yun. Malayo. Malayo yan. Edi may daan din doon, sa eh. May dinadaanan din dun. Ano po ang Kamote 'yung lang una nakita 'yung ganyan. na natin dami niya. Wala akong nakikita ganyan. Hello po, magandang hapon. Mag ang hinahanap ko upuan. Ado! Upuan ang hinahanap ko upuan. Doon sa ilam ng kamote magpapa. Ay, naon din ako tikim niyan. Magpapatanggal ng ay, init ako din. Kamote ng bagay. Na, oh, yung oh, bakit ang liliit? Ba't niyo na kaagad? Puting gayon. Magulan na yan. Aaruhin na yan. Papatan ng bago, Nay? Oo. Oh. Ah, ay, ay, edi yan, hindi na yan pwede. Kasi maliit. Pwede yan, palagalaga. Hmm, masarap to. Dami gano? Dami tinutusok to eh. nga, pwede tinutusok mo Sweet potato. Hello po, father. Hello po, father para tayo. Ano. nga eh. umulan pala dito kanina kain mga wakang talbos sayang ang dami talbos ano kain ka tayo Mimiya pagod pa ako wala ba uupuan din eh. Magpapahinga muna ako doon sa ilalim ng puno ng ano. Puno sa Magpapahinga po muna ako ha. Old na ako eh kaya pagod ka mo sa kamote! Dito muna ako, magpapahinga muna ako. Napagod ako. Buti na lang may puno ng... May alimati kaya dito? Ha? Huh. ka okay. dyan. Eh? po. Tambay lang po.